Ay, chicharong bulaklak naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At panigurado may pampulutan na naman si paring Junyo. Ay, for the go! Grabe mga kamangyan, iba ho talaga yung excitement namin. Wow, excitement!
Men.
Kapag garni nga ni hong mga malulutong yung mga inaluto namin, mga chicharon, gayaan.
Mat.
Tagal-tagal na rin ho kasi kami hindi nakakatikim ng chicharong bulaklak mga kamangyan. Parang nung nakaraan nakatikim kami. Pero kunti lang, nag-agawan pa kami magkakapatid noon, aray ah. Tapos lagi din nga ni ho namin inaplano na magaluto nga ni ho kami ng gayon. Ang kaso nga nila, ang kailangan ho talagang gumising ng maaga para ho makaabot doon sa palengke. Gawa ng madalas ho talaga marami nang nagapa-reserve noon, so wala ka na talagang aabutan. Ay, hindi ko nga ni ho alam, siguro ay pag ang mga pampa-high blood talaga ay marami talagang naghahanap.
Ay.
Bali, hinugasan ko na rin pala din yung karning manok mga kamangyan.
Uy.
Gawa na magaluto na rin kami ng pininyahang manok. Kasi panigurado, mabibitin kami doon sa isa.
Kasi.
Gawa ng kukunti din laang yun, lalo na kapag naprito. O, alam nyo kung bakit pininyahang manok yung isa pa naming alutuin?
To.
Sige, hulaan nyo. Hanapin na hulaan.
Kasi.
Kasi mamaya alagyan ito ng pineapple juice, diga? O, naasa kami na hindi kami maha-high blood. Pero feeling ko parang hindi sapat yun. Parang talagang kailangan ng palakasan na lang talaga ng kapit kay Lord. Hala. Ay, direct pinatadtad ko na nga nila ako kay paring Junior aring karning manok. O, pwede namang ipatadtad na lang doon sa palengke.
Talagang
Talagang gusto pa yung apahirapan si paring Jun. Salamat.
up.
After ilang minuto nga niyo na pagpapakulo mga kamangyan, ay di ayan at kinuha na nga niyo ni paring Junior at saka ni Kuya Julius niyo are. May mga murang bituka na rin ho palang kasama yan mga kamangyan.
May
At kapag mabili kayo doon sa palengke, ang asabihin nyo na lang ho yung pangtsatsyarong bulaklak.
ang
Alam na ho ng mga nagatinda yun. Ay, alam nyo naman ho ako kapag mga nagapakulo na gayaan, hindi basta tubig laang, inalagyan ko ho talaga ng pampalasa para syempre, napakuluan pala ang ay malasa na.
ay ina
Naks naman. Tapos so kailangan talaga yan napakuluan ng bonggang-bongga kasi may mga dumi-dumi pa yan. So syempre ilang beses na rin kami nakapagluto ng gayaan.
tapos
Napansin ko na kapag pinakuluan, masarap yung pagkalutong niya kapag naprito na.
mas
O tamo, may natutunan na naman kayo sa akin.
akin.
Feeling ko kailangan niyo akong bigyan ng twenty. Hala, bakit naman naningil? Tapos mga kamangyan, naalala ko nung unang-una kami nagluto ng garne, ang dami yung nag-comment na akala nila yung pinirito namin o ginawa namin chicharon ay yung bulaklak mismo mga napipitas diyan.
Il. Ni. Yan.
Aba, yung iba yata ay naisip pa na ay gumamela o kaya naman ay sampagita. Ay, grabe naman yun. Malay nyo naman o ay pwede. Ay meron nga ning kangkong chips ni Josh Mojica. Huwag ko naman mababalitaan na may nagpitas diyan ng orchids na tanim nung nanay para gawing chicharon o kaya naman ay chips.
Ay.
Abay, nakakatakot naman yun. Baka naman ako ay mabato ng walis ting-ting. Aray ah. Bale, ari tinaprito na nga ni ho namin ari mga kamangyan. Tapos so, pagkakuha niyan mamaya, palamigin lang ng kaunti tapos aprituhin ho ulit.
Ya.
Para siguradong malutong na lutong yung pagkagat mo eh talaga namang nagalagato ka na. Depende ho sa inyo kung ilang beses gusto nyong prituhin. Kung gusto nyo eighty-two, eighty-two.
Two.
Kapag garne ho pala, inasabayan namin na paglalagay noong bawang. Alam nyo naman kapag gayon ang pagkasarap-sarap, di ka man din yung mga inatinda sa labasan, yung mga mani-mani na prito. Ang sarap din ng bawang na medyo malutong-lutong. Tapos so kapag ganyang may bawang, nakakatagdag ng bango, iba yung aroma niya. Wow, aroma! Nung medyo nag-iba-iba na nga niyo yung kulay na rin mga kamangyan, yung parang naluluto-luto na siya.
Numa.
Ay di kinuha ko na ho at nilipat ko na ho din sa isang lagayan para medyo mapalamig na.
Siya.
Bale, ang hinahabol ko ho kasi talaga dyan, kailangan na mas mapalutong are.
Na.
Gawa ng syempre, yan naman ho ay kahit papaano ay luto na talaga gawa ng napakuluan na.
Gawa. Up.
Abay, kanina nga ni ho, habang inapakuluan are ay may nagakuha-kuha na doon.
Na.
Nasawsaw na sa suka, sa toyo, tapos nalagay na sa kanin. Grabe talaga, hindi na makapaghintay.
Naman.
Mm-mm. After ilang minuto nga ni ho, ay di ayan na at aprituhin na ho are ng pangalawang beses.
Prito.
Prito laan ng prito hanggang sa mag-itim na yung mantika. Huy, hindi. Yung iba ho pala, Ang inagawa, inaprito doon mismo sa air fryer. O, apaka-social. Sana all my air fr- eh, sana all, sana all my air fryer. Trinay din ho namin yun mga kamangyan. Ang kaso nga nila ang napansin ko, lutong naman siya, kaso nga nila ang parang nanunuyo-nuyo na.
Lalo
Kasi syempre inaubos nun yung mantika. Gawa ng gayon man din yun. So parang hindi siya medyo nakakatakam tingnan, pero malutong talaga. Ay kapag garni yung lubog sa mantika, talagang medyo maiisip mo na talaga yung bahaw. Parang atanggapin mo na sa sarili mo na magasakit na yung batok mo.
parang
Hala, dahil nga niyo may mga aprituhin pa naman doon, di naman sa isang tabi ay nagagayat na sina Ate Tintin, si Nanay, si Ate Shane. Yan ang mga expert na sa paggagayat. Huy! Bali, inagayat nila diyan mga kamangyan yung mga gamitin doon sa pagluluto ng pininyahang manok. Dati ho, kapag may mga karning manok, ang madalas talagang luto namin doon adobo, tinola, yung mga normal-normal na luto. Pero nitong mga nakaraan talaga ay naga-experiment kami. Wow, naga-experiment.
Tapos
Tapos nung natry nga ni ho namin yung pininyahang manok, aba, pagkasarap-sarap. Kakaiba yung lasa niya, parang lasang ang sarap mag-asawa. Pero tunay mga kamangyan, kung hindi pa kayo nakakatry ng pininyahang manok, naku, subukan nyo na. Bale, ang una ho palang agawin din ni mga kamangyan, aprituhin muna yung carrots at saka ho yung patatas. Para ho mamaya kapag alutuin na talaga yung pininyahang manok, hindi man ari magdurog-durog.
Tas
Aba, baka mamaya ay maghanap si tatay, nasa na yung carrots, yung patatas.
Rug.
Baka magtampo, tapos magpabili ng beer. Hala. Nung nagisa na nga niyo yung bawang at sibuyas, ay di sinunod na ho diyan arehong karning manok. Dalawang buong karning manok na yan. Sana naman ay wala nang mabibitin, ano? Ay huwag ko kayo mag-alala, gawa ng hindi lang naman ho kami yung makakatikim ng mga ulam na yaan. Siyempre yung mga tropa-tropa ni tatay, mga best friend ni nanay. Habang nagaluto nga ni ho doon si nanay, kako naman din kay Kuya Umpong, kay Kim at saka kay Julina ay magayat-gayat naman na rin pang sausawan noong chicharong bulaklak. Para naman sila ay may maiambag sa bansang Pilipinas. Ay, tunay ho kasi yung tatlong yan yung sobrang daming kumain. Miski nga ni ho sibuyas ay napapak niyang mga yan.
In.
Di ko ho alam kung tao pa baga ang mga are o ano na. So marami-rami ho talaga yung inagayat nila diyan, gawa ng alam nyo naman kapag kami ay nagagawa ng sausawan. Sausawan pala ang ay ulam na yun naman. Maya-maya nga ni ho nung nakulo-kulo na ready, naglagay na ho si nanay ng paminta at saka ho ng asin diyan.
Siyempre para may lasa.
Para namang maya-maya ho, ay dinilagay na ni tatay diyan, ari nga ni hong pineapple juice, tapos nilagay naman ni nanay, ari nga ni hong gata. Pero yung iba ho ang inalagay ay gatas, pero parang medyo maumay-umay yun ng very very light. Nung mailagay na nga ni ho yung carrots at saka yung patatas, ay di sinunod na ho yung pinakang pinya doon sa dilata.
Tabang
Habang inahintay nga ni ho yun na maluto mga kamangyan, ay di ari naman si Ate Shin na pagsama-sama na din eh yung mga ginayat-gayat ni na Kuya Umpong kanina. Siyempre, ari yung pinakang sausawan natin, talaga nagugutom na ako. Depende ho sa inyo kung anong sausawan yung gusto ninyo, pero gayan ho yung inagawa namin. Tapos maya-maya mga kamangyan, naluto na rin ho pala ang ating pininyahang manok at ayan na agad sina Ate Tintin talaga nagatabi na agad ng mga ulam-ulam.
nan
Kanya-kanya na nga ni ho sila diyan, gawa nga ni ho ng mga may apagbigyan. Hindi ko alam kung iba dito abenta na.
hindi
Grabe naman. Habang busy nga ni ho sila diyan, abay pakinggan nyo naman ho aring chicharong bulaklak. Grabe mga kamangyan, itsura pala ang nare talaga naman magalaway-laway ka na. At super happy ko rin nga ni ho mga kamangyan dahil nga ni ho na-achieve namin yung lutong na gusto ho namin para ho din. At dahil nga ni ho okay naman na aray, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan.
ni
At kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh.
yan
Ay for the go. Abay, dali-dalian nyo lang ho ng punta din eh. At aray mauubos na agad. Hala, sobrang bilis. Ay, natawa pa nga niyo ako din mga kamangyan, gawa ng pati aring aking pamangkin. Abay, ayaw magpaawat. Akala mo ay pagkatibay-tibay ng ngipin. Ay baka mamaya eh. Pagkagat mo yan ay uga-uga na yung ngipin mo, ari ah. Pili ko nga ni rin ho, ay kanina pa sulyap ng sulyap diyan si Kim, si Tatay, si Kuya Umpong, si Kuya Bunjing, kung may tira pa nga ni ho. Noon nga ni ho, chicharong bulaklak. Gawa ng sa tunay ho, yung ang apat na yan, yan yung lagi na lang ang nagainuman. Siyempre, kasarap-sarap naman talagang pampulutan niya ang gayaan. Ilang minuto pa nga nila ang ho Kami nagkakain din, abay parang nauubos na agad yung mga chicharon. Tapos natawa ako din, gawa ng pagkakita ko kay Kuya Umpong, abay nagtago na agad ng isa din eh. Kaya pala ako nagataka, bakit nagkakain? Ay iisang kamay lang yung gamit, yun naman pala may hawak agad, aroy ah. So ayun nga yung mga kamangyan, dahil nga niyo matagal-tagal din kami hindi nakakain ng chicharong bulaklak, kaya napadami-dami ho talaga yung kain namin ngayon.
Kasi
Feeling ko ang next na kain ulit namin ng garne mga after twenty years. Ay napaka-O A. So ayun, kung hindi pa ako kayo nakakapag-try ng garne mga kamangyan, ako ay itry nyo na ho. Samahan nyo na rin ng beer para mas masarap. <laughs> Basta kapag mabili kayo sa palengke, agahan nyo na rin gawa ng ang bilis nga ni maubos o kaya magpa-reserve na rin kayo. Tapos o kapag nagluto na kayo ng gayan, aba, yayain naman ho kami din eh. Mas masarap ho talaga kapag may kasalo. Hala, para paraan. Abay, wag nyo naman hong aaraw-arawan ng pagkain ng garne at delikado din. Ay, for the go. Kinabukasan nga niyo mga kamangyan ay maaga nga niyo kami nagbiyahe papunta nga niyo ho din sa Batangas. Gawa ng bukas nga niyo ay grand opening ng travel agency na love na love namin. Huy, sana all. Alam niyo naman ho, kapag nag-travel-travel kami, doon talaga kami nagpabook. Pero bukas pa naman ho yun, kaya yan, nagpunta muna kami din sa Monte Maria. Gawa ng matagal na ho namin talagang gustong-gustong pumunta ho din eh. Gawa ng kapag kami ho ay naluwas, kapag kami nasa barko, nasa gitna ng dagat, naku, tanaw na tanaw na agad namin yan at gustong-gusto na talaga namin puntahan.
So ngayon, ito, nandito na kami.
Nadayo pala talaga rin mga kamangyan, sobrang laki, sobrang ganda. So ayan, bali naman siya, nagpicture-picture ng konti, tas nagpray-pray lang kami dyan mga kamangyan. Ay for the go. Dumaan na rin na pala kami dito sa Saranghae mga kamangyan para ho magsamgyup, gawa ng talagang magutom-gutom na rin. Uy, nung nasa Mindoro nga niho kami, napag-usapan namin na parang ang sarap magsamgyup. Aba, hindi pa dumayo sa Batangas. Sa tunay nga niho mga kamangyan, sobrang dami talaga namin gustong puntahan din sa Batangas. Ang dami namin gustong kainin. Kahit dati pa ho mga kamangyan, talaga inaplano-plano na namin. Kaso nga nila, ang madalang talaga kami na yung mag-i-stay ng medyo matagal din sa Batangas. Madalas ho talaga nadadaanan laang namin gawa ng siyempre mapunta kami ng Batangas Pier papunta ng Mindoro. Talagang literal na daan laang, pero yung nakakapasyal-pasyal, nakakatigil ng garne ay ngayon laang ho. So ayun na, parami-rami din ho talaga yung kain namin din ng mga kamangyan. Ang sarap ng karne, ang lambot, ang lasa, tas ang fresh ng gulay. So ayun, talagang feeling ko pataba tayo ng pataba niyan. <laughs> So ayan, kapag napadaan kayo ng Batangas mga kamangyan or taga Batangas kayo mismo, ayan, daan kayo dito sa Saranghae. Ano kasi sa masarap yung pagkain, ang linis noong buong paligid, tapos ang babait ng mga staff. Pero niyan mga kamangyan, kinabukasan ay nagpunta na nga niyo kami din sa Robinson's Lipa. Dahil nga niyo grand opening na nitong Victory of Alteas Travel and General Services. Mga hindi pala nakakaalam diyan mga kamangyan, kapag nagka-travel-travel kami ng ibang bansa, dito talaga kami nagapabook. Tunay ho, sobrang dami naman na talagang travel agency dito sa Pilipinas. Kaso nga nila ang ho, meron talagang mga nang-scam. So kawawa talaga yung mga nagapabook, yung mga nagabayad, ganyan. Dahil syempre gusto lang nilang mag-enjoy, mamasyal. Grabe, nagulat nga ni ho kami mga kamangyan at parang nagmukha ring meet and greet. Sobrang init ng pagtanggap ng mga taga Batangas. Grabe kayo. Ang sarap tingnan ng mga ngiti nila. Talagang grabe yung pag-support. At sa tunay yung mga kamangyan, lagi talaga ako napapagkamalan na taga Batangas. Siguro ay dahil sa pagsasalita, ganyan. May mga tiyuhin din ho kasi talaga ako dito sa Batangas mga kamangyan at natutuwa talaga ako sa accent nila. Pero kami yung mga taga Mindoro, lahok-lahok naman na ho yung salita. Merong parang Bisaya na, merong parang taga Batangas. Alay, ang mahalaga naman ay nagkakaintindihan kami. Huy! So ayun, congratulations ho sa Victory of Alteas Travel and General Services. Sana mas lumawak pa, mas dumami pa ang branch. Kasi talaga yung sobrang subok na subok na namin, are, ang babait din ng mga staff. So kung naghanap po kayo ng legit na travel agency mga kamangyan, ay i-message nyo lang ho yung kanilang page. Ay for the go. Pero Yan mga kamangyan, nagkain lang kami, nagpahinga, tapos ayan, pasyal na naman.
Man.
Talaga ang kasama mo ay ari sina Ma'am Bebelin, sina Sir Ronald. Talaga walang kapahingahan. So yun, sobrang nag-enjoy ho talaga kami dito mga kamangyan. Ang babait ng mga tao, ang gaganda ng pasyalan, ang sasarap ng mga pagkain. Sayang nga nila ang ho dahil pauwi na rin kami mamaya. Kasi sa tunay ho, ang pinunta talaga namin din eh, ay yung grand opening noong travel agency. Sobrang grateful namin, sobrang bonus na lang yung pamamasyal ng mga garne-garne. Sabi ko pa nga ni ho, sa susunod ay atagal-tagal na mga six months.
Ne.
So six months? Sabi ko pa nga ni ho, yung mga nakasama ko ho din ng mga taga Batangas, sa susunod sila naman yung madayo doon sa amin sa Mindoro. Pero ayun mga kamangyan, sobrang nag-enjoy talaga kami. Parang ayoko pa umuwi. <laughs> So ayun mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang haring ating video. Parang ako'y nahilo-hilo din eh. Bye-bye, love you. Huy!